Kapansin-pansin ang kakaibang kulay ng mga mata ng anak ni Jessica de la Cruz na si Amenadiel. Ito rin daw ang agad nilang napansin nang isilang ang panganay noong October twenty twenty-two. Pero sinabihan daw sila ng mga doktor na magbabago pa naman ito kaya nakampante sila.
Hanggang sa lumipas po yung ilang buwan, hanggang six months siya, hindi pa po niya nakakaya yung ulo niya, hindi pa po siya nakaka-roll. In-ultrasound po yung mata niya, yung mismong eyeball niya. Doon po nalaman na nagdikit daw po yung harapan ng mata niya.
Para kay Jessica, napakahirap ng sitwasyon ng kanyang anak. Kaya siya nagpo-post sa TikTok dahil umaasa siyang baka may tumulong sa kanila.
Actually, lahat ng laruan niya nakasarado pa po kasi hindi po niya nakikita eh. Hindi siya yung excited na makita po yung mga laruan niya. Ang hirap po, makita siyang ganyan, masakit, masakit po. Kaya po wala po kaming ibang hiling na sana magka-donor na po yung anak namin.
Dinala na nila sa pribadong ospital si Amenadiel. Ayon kay Doctor Richard Pe, isang ophthalmologist at cornea specialist, merong tinatawag na anterior segment dysgenesis ang bata.
Inano namin, N S S ng ultrasound, parts nung iris niya nakadikit do sa cornea sa likod na bahagi. Yung, yung iris. No, normally hindi nakadikit ito. Gumagalaw ito, nag-re-regulate ng amount ng light pagpasok sa mata. Yung sa ano, sa mga bagong pag-aaral ngayon, marami na nitong ano, dys, dysgenesis ay nakalink sa isang genetic defect, no?
Corneal transplant na lang ang nakikita nilang paraan para makakita si Amenadiel. Kaya ang bata nakapila ngayon sa eye bank. Kadalasan, umaabot daw ng anim na buwan o isang taon bago magkaroon ng donor.
Ideally, kung ano yung edad nung, nung ano pasyente, malapit-lapit doon yung edad nung makukuha nating cornea. More or less magkapareho sila ng ng kapal ano at ng ano ng ng size. At as soon as makakuha tayo, uh, mag-isasagawa natin yung ano yung corneal transplant.
Ang mga magulang ni Amenadiel patuloy na umaasang makakakita pa ng maayos ang bata.
Yung nagbubukas kami ng lampshade, nilalapitan niya po yun. So alam po namin na may pag-asa siya, may, makakakita siya. Hindi, kasi kung totally blind naman po, di ba ma'am? Kahit liwanag, wala nang papasok.
Kaya ang mag-asawa nananawagan po ng tulong para sa mga gastusin sa gamutan ni Amenadiel.
Eh, buong puso po kaming lumalapit po sa inyo. Tulungan niyo po kami sa magiging journey po ni Amenadiel hanggang sa makakita na siya. Sana po makita niya yung ganda ng mundong ginawa ni God po.
Ako po si Mobile Journal Yeda Pascual na nagpapaalala na ang bawat may karamdaman ay kailangan din ng kalinga.